Dako naman tayo sa Occidental Mindoro, limang LTO, traffic enforcers, binigyan ng show-cause order dahil sumunoy pambubugbog sa isang motorista. Kasama natin sa balitang yan si Radyoman Marcelo Raro ng RMN Mindoro.
RMN Live Report.
Hindi napigilan ang LTO na magpalabas ng show-cause order para sa limang LTO enforcer na nasangkot sa di umano'y pananakit na nag-viral sa social media na nangyari sa bayan ng Mamburao, Occidental Mindoro. Ayon sa tanggapan ni Mamburao Mayor Attorney E.K. Almero na batay sa salaysay na magkabilang panig na hindi umano sinaktan ng LTO enforcers ang nasabing motorista at nagkaroon na ng settlement sa harap ng barangay at napagpasya na magkaayos na sila. Subalit ito ay hindi pinalusot ni LTO Chief Assistant Secretary Marcos V. Lacanilao dahil batay sa video na nag-viral na isang lalaki na minamaltrato ng mga tauhan ng LTO na ayon sa kwento na iniwan pansamantala ng lalaki ang kanyang tricycle para maghatid ng pagkain sa kanyang kaanak na nasa ospital. Binigyan din dito ni Asec Lacanilao ang matibay na paninindigan ng LTO sa pagtataguyod ng dignidad at respeto sa publiko at di umano nito kukonsintihin ang kanilang empleyado na mang-abuso ng ibang tao. Inatasan din ni Asec Lacanilao na mag-report sa LTO Central Office ang limang sangkot na enforcers mula sa Mindoro. Kung mapatunayang totoo ang mga alegasyon, agad na sisimulan ng proseso sa mga kasong administratibo. Kasama mo sa RMN Mindoro Province, Radyoman Marcelo Raro, TatakRMN.
RMN Network News.